Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, mommydhengandbabyvlog. So for today's video, samahan nyo naman akong linisan tong bike namin. So ayan, sa tubig naglagay lang ako dyan ng sabon. Then sinimulan ko na tong brush-brushin. Talaga namang napakadumi na nito dahil ilang buwan na tong hindi nalilinis. Kaya napagdesisyonan ko na siyang linisin. Alam nyo ba guys na napakatagal na nitong bike na to? Kung hindi ako nagkakamali, siguro since 2015 pa to. Talaga namang napakatagal na nito. Pero yung bike na to, hindi naman na ito yung dating bike pa. Ganito kasi kwento niyan. So story time muna tayo. Kwento ko lang naman kung paano hindi na ito yung dating bike. Ilang taon na kasi itong sira. Kung di ako nagkakamali, siguro mga 2020. Nasira na siya kaya nakastock na lang siya. So itong 2023, merong lalaking nagbebenta sa amin ng bike. Then kinuha naman namin kasi magandang klase naman. Ang kaso nga lang mga sisi, napakabigat niya. So since yung lumang bike namin is kadena lang naman yung sira or bulok na matigas na dahil sa kalawang, naisipan namin ito na yung ilagay namin dun, yung pinakakatawan niya. Pati yung upuan niyan guys, galing pa yan sa lumang bike namin. Then yung sa gulong naman dati, yung nakakabit dyan, yung sa lumang bike din namin. Kaso nung may nagbenta naman ng gulong, binili na din namin kasi maganda din naman at mura lang. So bali hindi na yan yung binili naming bike kasi halo-halo na sila. Alloy din kasi to guys, kaya nakakapanghinayang din ibenta, 'di ba? Actually guys, kulay red yan dati. Tinanggal lang namin yung pintura niyan, inis-is namin ng liha. Tapos pinakinis namin. Pwede pa naman tong pagandahin, pero mas bet namin yung ganyan. Yung simple lang. Nga pala guys, alam nyo bang yung lumang bike namin dati ay nakakapanghinayang. Hindi nga namin to tinapon or binenta dahil nga remembrance to. At napakahalagang tao ang nagbigay nito kaya hindi namin binenta. Ilang beses na din to pinagtangka ang ibenta sana. Kaso nanghihinayang talaga kami. Pinakamahalagang tao kasi yung nagbigay nito. Ganon din ba kayo? Katulad ko din ba kayo? Na mas pinapahalagahan ko pa yung mga bigay sa akin kaysa sa mga nabili ko. Di ko alam kung bakit pero sure naman ako na hindi ako nag-iisa. Nga pala guys, nasobrahan na ako sa daldal. Anyways, mabalik na nga tayo. Natapos ko na nga pala tong sabunan at kuskusin. Binaliktad ko na din yan para mas linisan ko din yung kabila. Binanlawan ko lang, inalis ko lang yung mga sabon-sabon. Then sinunod ko naman tong manubela. Kung mapapansin nyo kanina guys, patumba ko siya nilinisan. Dahil nga nasira na yung stand nito kaya hindi ko na siya matayo. Kaya sinandal ko na lang muna siya dito sa drum para malinisan ko yung manubela at iba pang marurumi na parte ng bike namin. Binabanlawan ko na nga pala guys kasi natapos ko na siyang linisan. Kung mapapansin nyo, flat Pa to pero ipapahanginan pa namin to. Nilinisan ko na lang muna siya pero papahanginan namin to. So ayun lang guys, dito ko na tatapusin tong video na to. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa nating video. So ayun lang, thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye bye!